Mga mare, magandang araw! Sisig naman tayo ngayon, pero kakaiba yung ating sisig, sardinas! Ayan, na-drain na natin ang ating sardinas. Side lang natin, mga mare. Lagyan natin ng pampalasa, paminta. Ay. Ilalagay na natin ang ating sibuyas. Siling mahaba, siling labuyo. Hahaluin lang natin, mga mare. Ito dalawang ano to, dalawang maliit na sardinas. Maanghang na sardinas. Isa lang. Ayan, nilagyan natin ng isang itlog. Ano ba? Hahaluin natin, mga mare. Ang bango na, mga mare. Abot kayang sisig. Lagyan natin ng seasoning. Ito na ang mayonnaise.